Hello sa inyo mga bossing, welcome back to my channel, JherFix nga pala. And ang pag-uusapan natin ngayon at ang topic ay paano mag-troubleshooting sa ganitong klaseng problema, no start diagnosis. Kapag ka no start diagnosis kasi, meron tayong dalawang klaseng inaalam kung nagre-redondo ba or nagka-crank, o pangalawa naman is wala siyang crank. So sa video na to, i-share ko lang sa inyo kung paano natin malalaman yung ganitong no start. Okay? Basic lang din naman to. Pero bago tayo magsimula ay shoutout po kay Japs Mechanic. May mga nanonood rin pala sa atin ng mga mekaniko. And siguro, syempre, just sharing lang din naman para pasa-pasa ng kaalaman. And shoutout po sa lahat ng mga mechanic na nanonood po sa channel natin. Okay, so shoutout po sa inyo sa mga mechanic dyan out there and sa mga customer natin na nanonood din dyan. Okay, so wag na natin patagalin, simulan na rin natin. So meron ako ditong mga gamit pan-testing. Meron ako dito sa baba na test light, and meron akong test probe and wire. Kapag ganito kasi mga electrical, lagi may wire dapat ang kasama. Then, subukan natin paandarin kung aandar. Ayan, ignition on. Hindi naman siya nagfi-flicker ng lights. Then, neutral natin. Start natin. Uy. Ano yun? <laughs> Ulit. <laughs> Okay, so no start siya. Walang cranking. Ayun yung aalamin natin. Diskargado ba yung battery? May problema ba siya sa starter? May problema ba siya sa electrical? So kaya sinabi ko siyang starter kasi pagka kinakrang ko siya, eh, ayaw tumuloy ng starter. Malaki kasi yung amperahe na kailangan ng starter para mag-engage siya. Kaya ang gagawin natin dito is alamin natin yung battery and syempre sa sinabi ko kanina, starter. Okay, angat natin yung upuan. Alright, bali nabuksan ko na yung makina side niya. Ayan, inangat ko lang yung upuan. Then, eto, meron ako ditong test probe. Kaya test probe yung ginamit ko kasi malalaman ko kaagad dito kung ilang volts yung battery. Siyempre, alamin din natin yung battery. Baka naman draw or bumagsak na, wala nang karga. Kaya tingnan natin. Sa test light kasi ilaw lang naman din makikita natin. Mataas siya. Then, subukan natin i-crank kung magdodraw siya ng malaki. Inoon ko pa lang, ang laki na ng draw ah. <laughs> <laughs> Mabagsak. So, yung battery niya, uunahin nating tingnan. So, gagamit ako dito ng battery tester. Alright, bale, testing natin yung battery. Battery test, regular flooded, CCA is 500. Agoy. <laughs> Replace na pala. Ayan. 8% healthy. Not healthy, <laughs> 8%. Charge niya 61%, then rated siya ng 500 amp. Okay. Pero check din natin kasi minsan sa mga ganyang sitwasyon, nag-flicker lang siya. Galawin natin yung terminals kung mahigpit ba. Mahigpit naman. Tapos yung mga grounds, yan, check din natin lahat yan. Yung positive, papunta sa alternator and sa starter. I-check din yan kung corroded or may mga corrosion. Ayan, dapat chine-check din yan. Pero dahil nga nakita rin natin yung battery na Amaron ay nagka-problema na. Kaya ang gagawin natin dito is i-recharge muna siya. Then after nating i-charge yung ating battery, ay titingnan natin kung kaya niya na mapaandar. Kasi 12.3 volts tapos nagsisero siya kapag ka nag-start. So, hindi ako sigurado dito kung may problema talaga yung kanyang battery. Kaya, ayun nga, yun ang gagawin natin dito. Is i-charge muna natin ng mga ilang oras bago natin ito ipa-start ulit. Tingnan natin kung uubra bago tayo magpalit ng battery. Ang battery ay maabot ng 5,000 hanggang 6,000 kasi kung hindi ako nagkakamali, 3SM to. Kaya yun, medyo mahal yung battery. Kaya tingnan muna natin, baka naman na diskargado lang. Pero hindi ako sigurado dun. Okay? So kukuha ako ng charger para malaman natin kung ano ba talaga yung problema nito. Yan, new installed battery. Bagong bago, sariwa. Ayan mga lods, bale bago na yung battery nito. Tapos start natin, tingnan natin kung uubra na. Kasi wala na eh, patay na yung battery niyang isa na luma. Ngayon, papaandarin natin. Heater, start, one click. Titingnan pa natin, sir. Kasi okay naman yung starter niya. Ulitin natin.
Start. One click. Okay, starter. Bale, tingnan natin yung charging. Ayan, bale 14.15 volts. Okay yung charging, pero titingnan pa rin natin to sa charging test. Ayan. Ayan, charging normal. Naka-loaded na siya. Pinailaw na yung mga accessories. Okay din naman. So yun mga bossing, sana ay nag-enjoy kayo sa video natin for today. In troubleshooting natin na mabilisan lang. And ayun, bale meron naman tayo na share kahit papano, and sana magkaroon kayo ng konting idea about dito. Okay, kapag halimbawa sa ganito, ay tingnan mo yung mga dito. Ayan, may mga corrosion yan. Ayusin nyo na lang yan. Palitan yung wire kung hanggat maaari. Okay. So mga positive and negative terminals, yung mga wires, kailangan nyo ding inspect yan. Hindi lang pwede tayo magpalit ng battery. Kailangan din natin yan na alamin kung may problema rin ba sa mga wire. Okay? So yun lang mga bossing. Maraming salamat po.